Diba? Ang galing, oh. Hoy, mabasa ka! Mabasa ka! Dito ka! Dito ka, be. Mabasa ka. Nakabihis ka na dito, dito, dito. Huwag ka na sasali. Eh, baka mabasa ka. Ayan, may paganyan pa siya, oh. Ah, di ba? Mm-hmm.
Yung balutan mo. Balutan mo lang yan.
Busy sila.
Plastic na na plastic.
Naubuan man ko, Dani.
Balot nila, madami.
<laughs> Busy sila. Ayan.
Kakain, oh, nag-init kami ng pagkain. Pakita mo yung pagkain, Ivy.
Nagkakain na naman daw. Okay.
Shabu-shabu.
Ayan, shabu-shabu. Oh. Ay, yung food namin.
Aray, kuminit na, uminit.
Agoy, init na. Minute na yung kanyang ano.
Kay mama mo daw yan.
Ayan na yung aming shabu-shabu.
Sa akin nga yan. Sino sabi?
Ito yung aming kusinera, ang may-ari.
Ang
Ay, ito pala yung may-ari. <laughs> Ayan pala yung may-ari. Yan, yan.
may R.
Ito, ito muna yung kanyang cook. <laughs>
Ah. Kunyari lang to.
Kunwari lang pala. Ayan yung shabu-shabu namin, guys.
Mm.
You know.
Naglibog ang ulo.
Ay, shabu-shabu. And then, ano tawag nito?
Basta gulay na may sugpo.
Basta gulay lang may hisop po. <laughs> And then, ito, tingnan mo to, guys. Oh.
Oh, yan, fried chicken.
Ano? Right here. Ito, vegetable. And then, may ampalaya. And then, meron pang manok.
Karon asa man ako nirong ibalhin? Wala butang nga dako-dako.
Diba? Sobrang dami naming food.
Sa kaya ito ilipat?
Guys, tingnan mo guys, oh. Kakain ako, guys. Tumikim na ako. Nauna na ako sa kanila. Diba? Ang lami. Lami kayo. <laughs> Yan. Ayan ang taas. Yan.
Kumulo na rin.
Ito yung buong resort.
Lutuin mo muna yung balls mo. Ay, lulutuin pa ba yun? Paano ka na paglalagyan nitong gulay ko?
Si Ate Panggang lang talaga magaling magluto, Ate Nene, ah.
Hindi ka yan.
<laughs> Ah, Ate Nene. Si Ate Panggang talaga magaling.
Mm-mm. Ah, syempre.
Oh, yan tayo eh. Yan tayo yung may-ari.
Yayaman, yayamanin to, oh.
Yung, oh, yung may-ari talaga yung magaling.
Tinan mo.
Ito yung may-ari, guys. Oh. Ayan, yayamanin daw yung pagkain namin. You know that. So, yummy, yummy. Yummy, yummy. Agoy, lumagpas na yung pugsugpo. Yan, naluto na, guys. Ano ba yan? Puro na lang kami lapang. Tataba kami talaga. Diba?
Bawal mag-diet.
Bawal diet. Ay, lulutuin namin yan. Ayan, oh. Kita nyo yan. Ano yan? Shabu-shabu.
Mm-mm.
Shabu-shabu. Yummy, yummy. Ba yan?
Spice.
Yung short ko nalalaglag. <laughs> Sa kakamadali namin. Ayan sila, oh. Ayan si Kaikai. Sa kakamadali namin, guys, wala akong sinturon. Hmm.
Di ba? Asan na si ate ano? Ay, si Jo. Ay, nakalimutan ko pala yung kape.
Maya, maya.
May kape pala ako guys ng Chinese coffee.
Ang bango! Oh, yung pagkain namin, oh.
Wow! Ayan pa siya oh.
Oh. Pak na pak, grabe. Oh.
Pak!
Oh. Pak na pak.
Ganun. Pak! Ganun. <laughs> Tatabayan. Kain tayo, nak. Kakain tayo, nak. May shabu-shabu, nak.
Hala, shabu-shabu.
Ayan yung aking mm, dalaga.
Galing na kami sa bundok.
Tingin ikaw, nak.
Kanina, nag, ano na kami, mukbang.
Ngayon, naiya yan.
Punta ka dito.
<laughs> Ayun, no. Mag-ano ka doon. Lili, eh, liligo talaga siya. Ah, ha? Wala.
Bella,
Dito pa naman. Ay, sa twenty, ano,